Alam mo ba na si Minotaur ang pinaka-effective na pang-counter sa hero na si Chip? Oras na magbukas ito ng portal at magsama-sama ang mga kalaban, maaari mo gamitin ang iyong ultimate upang makapag-counter-initiate na makakapagpabaliktad ng laro. Bukod dito, mabisa rin ito na pang-counter sa mga heroes na may AoE katulad nina Odette, Pharsa, Claude at ang mga heroes na pang-ube strategy katulad nila Estes at Faramis. Ang passive nga pala nito ay oras na makapagbigay ng crowd control effect si Minotaur sa mga kalaban gamit ang skill nito, mababawasan ang kanilang hybrid defense, at kung magbibigay ka naman ng heal sa iyong mga kasama, tataas naman ang kanilang hybrid defense sa loob ng 2 seconds at doble pa ang effect nito once na ikaw ay naka-enraged state. Mapunta naman tayo sa kanyang first skill kung saan tatalon ito sa kanyang target location at magbibigay ng damage at knock airborne sa mga kalaban na nasa loob ng area nito. Ang mga kalaban ay ma-slow rin ng 40% at ma-enhance ang kanyang basic attack. Mas lalawak rin ang AoE range nito habang ikaw ay nasa enraged state. Ang kanyang motivational roar naman ay nagre-restore ng kanyang HP pati na rin sa iyong mga teammates. Ang ultimate naman nito ay papasok ito sa enraged state at hahampasin nito ang lupa ng tatlong beses kung saan magdudulot ito ng knock airborne sa panghuling bitaw ng Minoan Fury. Magiging immune rin ito sa mga CC effects at tatagal ito ng 12 second at ma-enhance ang kanyang mga skills. Gamitin mo ang emblem na support para sa dagdag na 12% na healing effect, 10% na cooldown reduction at 6% na movement speed. Vitality para sa dagdag na 225 max HP, Wilderness Blessing para sa 10% na increase sa iyong movement speed kung ikaw ay nasa jungle at river area, at Concussive Blast kung saan after ng iyong basic attack ay magde-deal ka ng 100 magic damage sa mga kalaban na malapit sa iyo plus 7 total HP at may cooldown na 15 seconds. Samahan mo ng mga items na ito upang ma-maximize ang kunat factor mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.